Hello everyone, and this is Dylan, hello mga ka-vlogs, and welcome to our new video for today.
Kamusta kayo lahat? Morning sa inyo.
For today's video, I will tell you something about our daily routine. Ganito na Ambag sa kakupalan daw, yan.
Ambag sa kakupalan.
Kung paano maging isang certified na kupal. Yan. Hindi ko pansin, tabingi pala yung panga ko dahil nagpabunot ako ng ipin, guys. Ayan. Tabingi na nga yung butas ng ilong yun, oh. Mas malaki yung butas ng isa.
Ina, sinabi daanan.
Wow! Kupal!
Shining.
So, ganyan nga po guys, pag gagawa ka ng video mo, doon pala mag-isip ng content. That is what we call contingency thinking. Kung kailan na actual na nagbibideo, doon pala mag-iisip ng iko-content.
Aba, siyempre, wala pa tayong ano, di ba? Kakasimula pa lang natin. Okay lang.
This is our first video for today.
This for today's video.
Balagbagan agad tayo, guys. So ayun nga guys, nagtatanong yung mga kaklase ko pala, ba't ano daw, ba't di daw magpaputi or di daw ako gumagamit ng mga brightening soap, ganon. So, No need kasi ano, yung natural whitening ko yung araw.
No need na mo. Hindi yung kinakaykay yung balat ko.
Hindi ba naman sira kasi alam naman nila yung sports ko na lagi akong bilad. I'm a soccer player. Siyempre, lagi kaming nabibilad sa initan. Tapos gusto nila mag-kojic ako. So ano gusto nilang gawin sa akin? Gawin nila akong tostadong ano, tinapa, ewan. Thinking ba? Thinking. Utok ba? That's why sinasabi ko na lang, kaka-cellphone nyo, dapat nag-i-invest kayo ng utak. Invest ba? Invest. We're not perfect. Yun ang yung problema, we're not perfect pa, tapos papababain mo pa yung sarili mo. Kaya we should invest utak. Mag-invest sa sarili. Hindi yung puro cellphone lang. Kaka-cellphone mo yan eh. Kupal ka kasi. Dami ko sinabi. Alright. Japong, ano pala masasabi mo sa mga